Ayan, uh, what's up mga pare, mga mare, lahat ng mga nanonood na babae, pati lalaki. <laughs> Ako nga pala si Bon Jovi ng Team Cavite. Kasama ko si Jerick ng
Ah, Team Metro South.
Metro South at may nahanda kaming kaprasong jingle tungkol sa Best Selling Homes, ang aming kumpanya. Maikling maikli lang to, ayan, kita nyo naman maikli lang yung papel, maliit lang. Kaya hindi na namin papatagalin to. Play mo na pare. Woo!
Yeah.
Put your hands up in the air.
Whoa.
Oh. Come on. Yeah. Sa Best Selling Homes ay tutulungan ka at di ka namin pababayaan. Sa Best Selling Homes, kami ang iyong tulay para ikaw ay magkabahay. Magkabahay.
Yo.
Magkabahay. What? Magkabahay. Tutulungan ka namin na magkabahay. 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 Tutulong, yeah, ah, ang Best Selling Homes at tutupad ang iyong pangarap. Dito mo makikita ang bahay mong hinahanap. Ibigay mo lang sa amin ang iyong tiwala. Huwag kang mabahala at kami na ang bahala. Sabihin mo lang sa amin kung ano ang iyong napili. Pwede pa pamilya, pwede rin ang pansarili. Kaya mag-invest ka na, huwag ka na mag-alangan na makita mo ang ipon may merong napuntahan. Sa Best Selling Homes ay tutulungan ka at di ka namin pababayaan.
Yeah.
Sa Best Selling Homes, kami ang iyong tulay para ikaw ay magkabahay. What? Magkabahay! Oh! Magkabahay! Ah! Ah! Magkabahay! Tutulungan ka namin na magkabahay. What?
Magkabahay.
What?
Magkabahay.
Tutulungan ka namin. Pasko na naman, o kay tulin ng araw. Paskong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Come on, come on. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko! Pasko! Pasko na naman muli.
Okay, tama yan.
Okay na, salamat, power! Woo!